Simulan natin sa panalangin. Ipikit natin ang ating mga mata at tayo'y manalangin ng sama-sama. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O aming Diyos na buhay, lumalapit po ako ngayon sa inyo. Napapagod, maraming katanungan, at may bigat sa puso. Hindi po madali ang pakiramdam na tila tahimik kayo. Parang walang sagot, walang direksyon. Pero sa kabila ng lahat, narito po ako, nananalig, kumakapit. Panginoon, alam ko pong hindi kayo natutulog. Alam kong hindi kayo manhid sa aking nararamdaman. Pero aaminin ko po, masakit maghintay. Nakakapagod umasa. Nakakakaba ang katahimikan. Lalo na kapag paulit-ulit ang panalangin, pero tila walang sagot na dumarating. Panginoon, tulungan niyo po akong hindi mawala ng pag-asa. Kapag natutukso akong sumuko, paalalahanan niyo po ako na nariyan ka kahit hindi ko pa nakikita. Kapag napanghihinaan ako ng loob, ipaalala mo na hindi ka kailanman lumayo. Turuan niyo po akong maghintay ng may pananampalataya. Turuan niyo ako na matutunan kong magtiwala sa takdang panahon ninyo. Matutunan kong umiyak at magpakatotoo sa inyo. Pero sa dulo, aawit pa rin ng papuri. Turuan niyo akong tanggapin na ang plano ninyo ay mas mataas kaysa sa akin at ito'y laging para sa aking ikabubuti. Panginoon, sa mga oras na hindi ko naiintindihan ang nangyayari, bigyan niyo ako ng kapayapaan. Sa mga oras na wala pang kasagutan, bigyan niyo ako ng pananampalataya na patuloy na kumapit. Sa mga araw na tila walang pagbabago, bigyan niyo ako ng pusong patuloy na umaasa. At sa mga gabing ako'y lumuluha, yakapin niyo po ako ng inyong pag-ibig. Kung ang sagot po ninyo ay hindi, tulungan niyo akong tanggapin ito ng may buong puso. At kung ang sagot ninyo ay sandali lang, bigyan niyo po ako ng lakas para maghintay hanggang sa dumating ang tamang oras. Panginoon, salamat dahil kahit hindi ko naririnig ang tinig ninyo, alam kong naririnig ninyo ang tinig ko. Salamat dahil hindi kayo bumibitaw kahit ako'y maraming tanong. Salamat dahil ang katahimikan ninyo ay hindi ibig sabihin ng paglayo, kundi paalala na may mas malalim pa kayong layunin.
Ngayon pong gabi, hinihiling ko lang po ito. Panalangin ko man ay walang sagot ngayon. Sana po'y huwag niyo akong pabayaang mawala sa inyo. Hawakan niyo po ang kamay ko sa bawat hakbang. Alalayan niyo po ang puso kong napapagod. At tulungan niyo po akong magtiwala, hindi lang sa mga sagot ninyo, kundi sa inyo mismo. Kayo po ang Diyos na hindi nagkukulang. Ang Diyos na tapat magpakailanman. At ang Diyos na kahit tahimik man minsan, ay patuloy akong minamahal. Kaya Panginoon, sa katahimikan, sa paghihintay, at sa pananalig, ako'y magpapakatatag. Dahil alam kong sa dulo ng lahat, may sagot, may himala, at may biyayang nakalaan. Sa inyo ko po ibinabalik ang lahat ng tiwala at pag-asa. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Minsan, ang katahimikan ng Diyos ay hindi tanda ng kanyang paglayo, kundi patunay ng kanyang matiyagang pagkilos sa likod ng lahat. Tulad ng sabi sa Awit, Kabanata 13, unang talata, "Hanggang kailan, Panginoon, ako'y iyong lilimutin?" Isang daing ng pusong pagod at naghahanap ng kasagutan. Marahil, ito rin ang laman ng damdamin mo ngayon. Ngunit sa gitna ng katahimikan, may pag-asa. Dahil habang ikaw ay naghihintay, ang Diyos ay hindi nagpapahinga sa pagtupad ng kanyang pangako. Hindi madali ang maghintay, lalo na kung hindi natin alam kung kailan darating ang kasagutan. Pero may katiyakan sa kanyang salita. Sa Habakuk 2 kabanata, 3 talata, sinabi ng Diyos, "Kung ito man ay tila mabagal, hintayin mo, sapagkat ito'y tiyak na darating." Ang bawat sandali ng katahimikan ay hindi sayang. Ang bawat panalangin, kahit tila walang sagot, ay naririnig. May nakatakdang oras ang lahat, at ang oras ng Diyos ay laging perpekto. Sa bawat luha, sa bawat tanong, sa bawat gabi ng pag-aalala, nariyan siya. Hindi mo man maramdaman, pero siya ay gumagawa ng paraan. Ang mga sagot ay dumarating hindi ayon sa ating oras, kundi ayon sa kanyang plano. Kaya't sa halip na manghina, kumapit ka, magtiwala ka. Sapagkat may dulo ang paghihintay, at ang dulo nito ay kagandahan. Tulad ng paalala sa Isaias, ang mga iniisip ko ay hindi ninyo iniisip. Mas mataas ang langit kaysa lupa. Iba ang galaw ng Diyos. Mas mataas, mas malawak, mas makabuluhan. Kaya sa panahong tila walang tugon, ang gawin mo ay ito. Manalig pa rin, manalangin pa rin, umibig pa rin.
At kapag dumating na ang tugon, maiintindihan mong ang katahimikan ng Diyos ay hindi kanyang pagtalikod, kundi paghahanda para sa isang himalang higit pa sa inaasahan mo. Sa gitna ng katahimikan ng Diyos, anong panalangin ang nais mong ituloy at ipagkatiwala pa rin sa Kanya ngayon? Ang katahimikan ng Diyos ay hindi kabiguan. Ito ay paanyaya sa mas malalim na pagtitiwala. Kahit walang sagot sa ngayon, huwag mong bitawan ang panalangin. Dahil minsan, ang pananampalataya ay hindi nasusukat sa kasagutan, kundi sa kakayahang maghintay na may pag-asa. Kapatid, ang panalangin hindi mo pa nakikita ang sagot ay hindi panalangin walang saysay. Ito'y binibilang, iniingatan, at pinaghahandaan ng Diyos. At habang ikaw ay naghihintay, Siya ay kumikilos. Kaya manatili sa pananampalataya at hayaang ang katahimikan ng Diyos ay maging daan para marinig mo ang tibok ng kanyang puso para sa iyo. Sapagkat ang Diyos ay tapat at ang kanyang mga pangako, kahit tila natatagalan, ay laging tinutupad sa tamang panahon. Kung ang mensaheng ito ay nangusap sa puso mo, i-type mo sa comments ang "Maghihintay ako, Panginoon." May panalangin ka bang gustong isama namin? I-comment mo lang sa ibaba. Binabasa namin ang bawat isa at sama-sama nating itataas yan sa Diyos bilang isang komunidad ng pananampalataya. Kung nais mo ng mas marami pang panalangin, gabay, at pagninilay mula sa salita ng Diyos, mag-subscribe ka sa channel na ito. Pindutin mo rin ang bell icon para makatanggap ng mensahe sa mga susunod nating panalangin. At tandaan mo, kapatid, hindi ka nag-iisa. May Diyos na nakikinig at may komunidad na nananalangin kasama mo. Patuloy kang gamitin ng Panginoon bilang ilaw sa gitna ng katahimikan.